Guys, paborito nyo ba ang suman? Yung suman sa latik? Oh no! O suman sa lihia? Magluluto tayo ngayon ng suman sa lihia. Papakita ko sa inyo. Tsaka yung suman na yung bilog, kung tawagin sa uh, Bisaya, bodbod. Yung bodbod sa Bisaya na malagkit. Maski ihampas mo sa poste, hindi nababali, umiikot lang yung bodbod o suman. So guys, papakita ko sa inyo ang aming niluluto na suman. At ito yun guys, ito. Ito yung latik. Dito sinasawsaw yung suman sa lihia. Ayan. Ayun, luto na yung suman sa lihia guys. Ayan. At ito yung sausawan. Mainit pa kaya hindi muna natin ano. At ito guys, ito naman yung suman na bilog, suman na malagkit. Ang tawag nito, uh, budbud sa Bisaya. Na maski hampas mo sa poste, iikot lang dahil malagkit, hindi na puputol. Ayun guys. Mamaya pag naluto na yun, babalutin nyo ng dahon, pabilog. Iba naman yung isa doon na uh, palapad yun kasi suman sa lihia yun. Yun. Abangan nyo guys ang aming suman sa lihia at suman na budbud. At ito na guys, yung niluto natin na half cook na suman. Yun, tinitimbang yan guys. Ayan, para parehas ang bigat. Tapos ayan, bibilog-bilugin, ikot-ikutin. Ayan guys, half cook lang yan kasi lulutuin natin ulit sa kaldero. At ito na yung nagawa guys. Ayan oh, magiging ganyan na yan. Yun, suman. Budbud sa Bisaya. At ayan, tinatali para magiging ganito. Ayan. So, ayan guys. Nabalot na yung iba. Mamaya-maya pag naubos na yan balutin, ilalagay natin sa kaldero at lulutuin ulit. Isasalang doon ulit sa apoy. So, ayan na po. Tapos nang binalot yung malagkit.
Ito na yung bodbod natin at ilagay na natin sa kaldero para lutuin ulit ng forty-five minutes. Ayan guys, oh. Ayun guys, isalang na natin sa kalan para lutuin ulit. So guys, naka forty-five minutes na. Bubuksan na natin. Aray ko, mainit. Ayan guys, oh. Ayan, titikman na natin guys. Ayan, oh. So, titikman na natin dito. Ayan. So, ayun guys, titikman na natin. Ito yung ah, suman sa lihia. Ito yun, nabuksan na natin. At ito yung suman na budbud sa Bisaya. Ayan, ito yung budbud. Ngayon, titikman na natin.
Ang unahin natin itong suman sa lihia. Ito guys. Ayun, ang pagkain nito, isasawsaw sa latik. Ayan. Sawsaw sa latik. Tapos, titikman na natin guys. Mm. Sarap. Ang tamis. Mm. Sarap guys. Ito yung suman sa lihia with latik. Ito. Mm. Sarap. Mm. Ngayon guys, ito naman yung suman na natural na suman. Sa Bisaya, budbud. Ito naman yun. Hindi na sinasawsaw ito guys. Diretso na kain ito. Ayan o. Mm. Sarap guys. Uh, yung lasa niya medyo nag-agaw yung tamis at saka yung kunting alat. Kaya hindi nagkakapoy. Ayan. Mm. Mm, sarap. So ayun guys, ito yung niluluto namin na suman sa lihia, suman na budbud, saka yung sa lihia mayroong latik na sausawan. So guys, maraming salamat sa inyong panonood. Ang sarap ng niluto namin ha, suman. Dalawang klase, dalawang klaseng suman. So, bye-bye!